Francis! Buksan mo to! Francis! Ah! Francis!
Bok!
Ah. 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 Ate Bobby! Ate Bobby! Ah. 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 Buti na lang dumating kayo. Kundi, baka naunahan niya ako.
Dalhin natin siya sa ospital!
Bok! Tumawag ka ambulansya. Eh.
Halika na.
Ah, aray!
Swerte rin, Bok, talaga to si Mayor Glenn, no? Di siya napuruan ni Francis Domingo. Hoy, Bok. No comment? Ha? Wala naman dito si Bobby, ha, para pag-awayan niya yung kapatid niya. Saka, huwag ka mag-alala. Eh, hindi na ako madudulas.
Basta mag-focus muna tayo dito sa paghanap sa bahay ni Francis Domingo. Maghanap tayo ng ebidensya na magkokonek sa kanya sa sindikato.
Ah. Pero Bok, sayang din, no? Di natapos yung contest. Di tuloy natin nalaman kung sino mananalo. Kung si Charlie ba o si Bobby.
Bok, tinatanong pa ba yun? Sigurado si Bobby na yan. Wala namang sinabi yan si Charlie.
<laughs> Yun ang mga sagot, Bok! Kita mo? Natututo ka na sa akin. <laughs> Pero alam mo, ito, maiba ako ah.
Oh.
Swerte si Bobby, hindi sumali si Selena.
Bakit naman?
Eh, kasi kapag sumali si Selena, first runner-up lang si Bobby, di ba?
Tumigil ka na nga dyan.
Ah, ay. Hindi mga tapos na ito.
Bok, tinan mo to.
Uy,
Una sa lahat, gusto kong pasalamatan ng ating uh, magigiting na pulis. Not only for saving me, but also for saving the women from this major crime syndicate. Nakakalungkot na ginamit nila itong beauty pageant na ito na nagtataglay ng pangalan sa ating mabuting bayan. Isang beauty pageant na minsan napanalunan ng aking ina.
Mayor Glenn, crime is still rampant in our city. Ano po bang mensahe niyo para sa mga taga-Kalabari?
Mga kababayan ko, huwag sana kayo mawala ng tiwala sa ating pamahalaan. I will personally make sure na makukulong lahat ng involved dito sa prostitution ring na gumamit sa institusyon ng Binibining Kalabari. This is a long fight. But I promise you, by the time I'm done, makukulong lahat na naghahari-hari ang kriminal dito sa ating bayan.
si Roman at si Francis to.
Tinan mo yung date. twenty nineteen pa. Ibig sabihin, matagal na magkakilala si Francis tsaka si Roman.
Hindi kaya si Roman na ngayon yung bagong head ng sindikato dito sa Kalabari? Kasi di ba nabanggit mo na na kanang kamay siya ni Boss Amo? Tapos nawala si Boss Amo. Siya na ngayon yung bagong head. Makes sense, di ba?
Feeling ko hindi si Roman eh. Palagay ko meron pang mas malaking tao sa likod ng lahat ng ito.